So ito yung huling hinukay natin mga trigger. Oh. Ito yung hinukay namin para sa swimming pool. Pero malalim yan, napakalalim yan. Yan yung last. Then, dito tayo ngayon sa baba. Ayun yung lahat ng tubig, tumatakbo lahat doon. Doon lahat tayo ipon. Ha? Ito yung tabunan namin doon na tubig. So lahat, tumatakbo lahat dito ang tubig. Kasi nakatabunan na siya. So, lalapit tayo ng konti ron sa ating, ano, sa ating alien. Ayan, oh. So doon tayo aakyat. Mga trigger, doon tayo aakyat. Doon, yung area na yon, doon tayo maglalagay ng access doon yun. Doon tayo maglalagay ng ramp, kaya lahat ng lupa na yan, dinadala niya ron, tatambak niya ron. Kasi doon tayo aakyat, oh. Doon ang gagawin natin access. So mula rito, liliko siya papunta ron. Doon. So yung mga buhangin na sa taas kanina, itatambak natin dito yung pagkatabunan na yun nandun. Yan. Okay. Trabaho na naman. Kailangan natin yon. Tignan natin yung ano, yung tunnel, parting tunnel, para makita nyo yung tunnel, papakita ko sa inyo. Tara. So, natin yung tunnel mga trigger. Medyo maayos na ang tunnel doon. Punta natin sandali. So nakali-concrete na siya. Ito na yung bago access namin, oh. Yan. Ito yung tunnel. Concrete na. Oh. Yan, oh. So ngayon, walang tao kasi Sabado. Hanggang alas 4 lang sila. Ang ganda na, oh. Yan. Oh, yan. Tagos na yan doon. Punta ron sa loob. Madalas kami dumaan ngayon dyan. So bakal yan. Itong ganyan. Ganito rin yan dito hanggang doon. Babakalan ng pagkarami-dami. Yan, oh. Ito yung dating access namin, oh. So hindi na kami pwedeng umakyat dyan. Bawal na kami umakyat dyan. Kaya doon tayo gagawa ng access doon sa dulo. Doon tayo doon rarampa yung ating ano. Kasi pag dito siya dumaan, may sira yung concrete, yung mga yan. So doon tayo gagawa ng daan ulit. So ngayon wala na nagkatrabaho, nag-uwi na. Sabado. Kaya maagang uwi. Diba? Parang kailan lang na inumpisahan namin yan. At ayun yung iniiwasan namin, no? Yun yung tubo na yun, no? Yun. Yun. Ngayon, nakahang na siya.
Okay, wala naman katrabaho. So, akyat tayo sa taas, mga ka-trigger. Okay na. Last na namin yan, aakyat na kami. So, medyo pahinga muna tayo. Okay, thank you. And God bless sa lahat. God bless!